Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan po natin ng patriotismo. Kasi di ba naging alingas-ngas nga, naging usap-usapan na sinabi ng spokesperson ng Coast Guard, si Ginoong Tarriela, na yung mga hindi sumusuporta o yung mga nagdidepensa pa sa China sa ginawa nitong pambabraso sa Pilipinas, kung saan binugahan nito ng tubig ang ating sasakyang pandagat sa malapit sa Ayungin Shoal, yung ating sasakyang pandagat na ang tanging layunin lamang ay mag-resupply, dala ng bagong mga supply ng pagkain, tubig at iba pang mga kailangan, ang ating mga kapwa Pilipinong nasa BRP Sierra Madre na nakasadsad doon sa Ayungin Shoal. Pinag-usapan na po natin ito last week. Ang sabi ni Ginoong Tarriela, ito ay kapag ikaw ay hindi, ang ibig sabihin niyan, dinipensa mo pa ang China, ikaw ay hindi na, parang traidor ka. Siyempre, nag-react yung mga natamaan, hindi ba? <laughs> Nag-react. At ako may mga marami akong kaibigan na gano'n. Sa totoo lang, meron akong isang kakilala na ewan ko kung turing niya pa sa akin kaibigan. Medyo nabahala ako kasi parang ang point na sinasabi ng iba ay hindi ito usapin ng patriotismo, kundi usapin kung ano yung objective and fair and tama. Na parang ang pinapakita nito itong kaibigan kong ito, hindi ko nangangalanan, parang ano tawag dito, mob mentality o doon ka na lang sumasama sa kung saan ang mas marami kahit mali. Hindi ba? Alam naman natin na maraming mga Pilipino ang ayon sa mga surveys ang galit sa China. At ayon nga sa pinakahuling survey ng Octa Research, 1,200 yata ang sinurvey nila. Itong recent lang nakalalabas. Malinaw na 70% ng mga Pilipino, 70% ang nagsabi na igiit natin ang ating karapatan pero sa mapayapang paraan, peaceful means. At 65% pa ang nagsabi na kung kinakailangan tayo ay magmobilisa ng ating mga militar, hindi naman kailangan makipagdigma kasi palakasin natin ang deployment natin doon sa West Philippine Sea, magpadala tayo ng mga barko, magpadala tayo ng ating militar, pantaasin natin ang intense ng Coast Guard para mabantayan ang ating mga kapwa Pilipino, masecure ang ating mga borders or ang ating exclusive economic zone. 65% po yan. 65% ang nagsabi na Palakasin natin ang deployment natin ng ating mga military forces sa West Philippine Sea para maprotekta ng ating EEZ, ang ating exclusive economic zone. At 70% nagsasabi na igiit natin ang ating karapatan. So majority ng mga Filipino, hindi lang ito majority, this is a super majority. This is 7 out of 10 Filipinos. Okay. Now, ito ay matagal na nating alam. Lagi na napapatunayan ito sa mga scientific surveys. Ang sinasabi nitong kaibigan ko, hindi porket madami ang mga nag-iisip ng ganito ay tama. Bakit? Alin ba ang mali dito, kaibigan? <laughs> Alin ang mali doon sa sabihin ng mga Pilipino na igiit natin ang ating karapatan? Unless sinasabi mo na wala tayong karapatan sa exclusive economic zone natin. Ang hirap kasi dito sa iba kong mga kasamahan na mga komentarista, ang feeling nila parang naiisahan natin ng China. Eh tayo ang iniisahan. Andun na ako, sapagkat social scientist naman itong kaibigan kong ito, hindi ba? At malinaw na may pinanggagalingan din siya. Na andun tayo sa sinasabi natin nakabase dapat sa datos at nakabase sa batas. Ako, klaro ako eh. Hindi ko sinasabing objective and fair ako. Sinasabi ko lang, lahat ng sinasabi ko, lahat ng opinion ko, kailangan nakabase sa batas at sa data. The data shows that 70% of the Filipinos agree with me that we should assert our rights. And the law, international law, has already ruled that we have our exclusive economic zones and we have our economic rights firmly protected by UNCLOS. So hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling itong mga nasobrahan yata sa pagiging matalino kong mga kaibigan. Na sabing parang tayo pa ang may kasalanan. Ang sinisisi nila kasi dito ganito, kasalanan natin. Di ba yan ang linya ng ano ni Imee Marcos, na Senator Imee Marcos, sa parang dati-rati ang taas-taas ng pagtingin ko, pero bigla na lang kung parang naguluhin mo na sabihin niyang, eh hindi naman pala natin kaya eh, tumakbo tayo sa korte, idinemanda natin, kaya tangyan pinag-iisip, pinag-iinitan tayo. Idinemanda natin sapagkat yan ang nararapat kapag merong conflict, yan ang peaceful means. Ang lagi kasing sinasabi nila nitong mga pro-China o mga kiling sa China o galit sa Amerika na nagpapanggap di umano ay neutral at pro-Philippines, ang kanilang ginigiit, dapat daw tayo nag-bilateral talks na lang sa China. Hindi ba't okay, sige na, maaring mali na si Noynoy. Ako hindi nag-agree na mali siya nung pumunta tayo sa The Hague. Pero 6 na taon na pinagbigyan si Pangulong Duterte na makipag-usap sa China. Eh wala namang kinalabasan. Patuloy pa rin yung pananakop, patuloy pa rin yung pag-aangkin na kanilang teritoryo ang exclusive economic zone. Inuulit ko, magkaiba po ang territorial water sa EEZ. Ha?
Ang exclusive economic zone, hindi bahagi ng teritoryo natin yan, pero tayo may karapatan dyan. Para katulad po yan ng isang company car. Ang company car po, hindi sa'yo, pag-aari ng kumpanya, pero ikaw lang, kapag na-dedicate sa'yo, ikaw lang may access at may karapatang gumamit dahil sa'yo yan. Binigay sa'yo dahil ayon sa opisina. Pero ang may-ari niya ng opisina. So hindi natin pwedeng sabihin, kaya ngayon man nagsasabi na atin ang Ayungin Shoal, parang sabi ko, walang nagmamay-ari ng Ayungin Shoal. Sapagkat yan ay nasa loob ng EEZ, ang Exclusive Economic Zone, hindi yan natin pag-aari. Yan ay international waters na kung saan tayo binigyan ng sole exclusive economic rights. So lahat ng likas yaman dyan, tayo ang may unang karapatan para gamitin. Bagamat ang mga bansa ay pwedeng dumaan dyan, freedom of passage, malinaw na ang ginawa ng China ay paglalabag doon. 'Di ba? Bakit siya mambobomba ng tubig? Hindi naman kanya yan. Kung gusto lang yan makidaan ay dumaan siya sapagkat karapatan naman ng lahat ng bansa yan na dumaan diyan. Pero yung pagbawalan mo ang mga mangingisdang Pilipino na kunin ang mga isda diyan na sakop ng EEZ, ay hindi masama yan. Yung sabihin mo na inyo yan, bahagi yan ng teritoryo nyo, ay hindi maganda yan, hindi tama yan. So dito, malinaw na ano yung sinasabi nito mga kaibigan kong ito na ang mali ang Pilipinas. Ang pinapalabas, uminit ang dugo ko doon nung mabasa ko yun eh. Dati kong kasamahan to sa La Salle. <laughs> Hindi ko na babanggitin ang pangalan, pero alam niyang siya siya. Ngayon kung mag-react siya, fine. Yung ang gusto ko eh, kung mag-react ka para tayo magsagutan na eh. Di ba? Kasi galangan tayo ng posisyon, pero yung sabihin na parang ang mga tao na nagagalit sa China sa ginawa nitong pambobomba, parang tayo pa yung mali. Tayo pa yung hindi mo sumusunod, tayo pa yung sumusunod sa herd mentality. Yung parang dahil mas marami ang mga Pinoy, doon na lang tayo. Ako hindi ako gano'n, na-insulto ako doon. Parang sabi ko, aba, hindi naman ako gano'n. Matagal nang alam ng mga tao na kahit nakapakadami ng sa isang side, kapag ako gusto, tama ako, gagawin ko, sasabihin ko sa sarili ko. Pag ang tingin ko, tama ako. Eh dito, hindi ito usapin ng, parang naman ang sinabi mo niyan, madam, eh parang, by the way, hindi ito si Claire Carlos, ah. Baka naman sabihin niyo si Claire Carlos ito, ah. Eh, hindi ito si Clarita Carlos. Parang sinasabi na hindi namin ginagamit yung isip namin. Na parang nakikisama lang kami sa karamihan. Di ba? Na parang andun lang kami dahil yun mas marami, mas popular. Ang pinag-uusapan dito, tanong, dahil pareho naman tayong political scientist, di ba? Tanong, number 1. Okay. Wala ba tayong karapatan sa ating exclusive economic zone? Number 2, hindi ba natin exclusive economic zone ang Ayungin Shoal?
Number 3, tama bang ginawa ng China na bombahin tayo ng tubig? Yun lang naman ang tanong dun eh. Hindi ito usapin ng paramihan eh. Usapin ito ng kung anong tama. At maraming bansa, hindi lamang mga Pilipino ang nag-agree sa posisyong gano'n na mali yun. Maraming bansa ang nagsasabi na mali yun. Na parang ang sinasabi, sila lamang na dahil sila ay, yung ang nakakainis dito, ayaw pang aminin na pro-China sila. Di ba? Ayaw aminin na dahil galit sila kay Bongbong Marcos, ayaw nila ng stance nito. Dahil gano'n lang naman kinauwian dito eh. Dahil ito yung mga karamihan kasi dito, ito yung mga diehard Duterte supporters. Ito yung mga, hindi naman talaga Marcos ang sinuportahan, sila ay Duterte. At ngayon, nakita nila na mukhang umiiba ng landas si Pangulong Marcos sa kanyang pananaw tungkol sa polisiya sa West Philippine Sea at sa China, nagagalit na sila. Na parang ang lumalabas dito, usapan lang ito ng kung kanino kakampi. Ako, alam niyo naman ako, hindi ko ibinoto si Duterte, hindi ko ibinoto si Bongbong Marcos. Pinupuri ko sila pag tama ginagawa nila, pero binabanatan ko sila pag mali ang ginagawa nila. Eh, meron nga sa inyo na nagsabi pa na ni minsan hindi ko pinagtanggol si BBM, hindi ba? Oh. Sa usaping ganito, eh, dapat malinaw sa atin, ano yung tama? At hindi naman porket kumakampi ka sa posisyon ng marami, hindi mo na ginagamit ang isip mo. Nakakainsulto yun. At pinag-uusapan dito, tama. Ako naniniwala ko na hindi naman dapat natin sinasabi ang blind, hindi naman tayo dapat blind sa ating patriotismo na kahit mali na ang ating bansa, ay susuportahan natin. Napatunayan ko na sa sarili ko na kapag mali ang Pilipinas, hindi ako kakampi. Babatikusin ko ang ating stance. Hindi ito usapin ng blind patriotism, kundi ang pagmamahal sa bayan sa panahon na kung saan alam mo na tama ka. Usapin lang naman to, ganon. Bagamat meron tayong hidwaan sa pagitan ng China at ng Pilipinas sa pagkiklaim ng isang lugar dyan sa West Philippine Sea. Eh bakit tayo ay binomba ng tubig? Bakit tayo ay pinasinaga ng laser? Hindi ba? Ano yun? Eh samantalang alam naman nila, ang ayon sa pananaliksik ko, yung barko na nagresponde doon sa supply needs ng BRP Sierra Madre ay lagi nang nag-advertise na kami po ay hindi ang staff. Pinapaalam naman nila na sila ipupunta lamang doon para mag-resupply. Hindi sila aggressive. So anong mali doon? Hindi, ano bang mali doon? Pabayaan na lang natin magutom ang mga tao doon? Kapwa natin Pilipino, so hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling. Ako mismo magsasabi, ang ganyang mga pananaw, pananaw yan ng isang traidor. Pananaw yan ng isang, akin yan sa treason kung tayo nasa giyera.
Tapos ang palalabasin, tayong mga nagagalit, tayo pa yung nakikisama lang sa napakadaming tao, tayo lang yung parang hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung ganitong klase ng pananaw. Ang tawag dito gaslighting eh, paparamdam pa sa atin tayo mali. Na sila lang ang tama, wow. Sila lang gumagamit ng isip nila. 'Di ba? Parang sila lang yung objective na social scientist na nag-aaral ng diplomasya. Kahit saan mo tingnan, lahat ng norms ng international affairs ay sinunod natin. Merong UNCLOS. Nag-submit tayo doon sa kapangyarihan. Kaya nga tayo nagdala ng dinala natin ang ating kaso sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Kasi merong international rules, may international law. Sumunod tayo doon. Ang China ang ayaw sumunod doon. Hindi kailanman naging agresibo ang Pilipinas sa China. Kailan tayo nambomba ng tubig sa kanila? Eh, ang Vietnam nga at ang Indonesia, binabaril sila eh. Tayo wala. Hindi nila nabubuli ang Indonesia at ang Vietnam dahil lumalaban. Tayo hindi. At ayon nga sa ang mga Pilipino, peace-loving sa totoo lang, 70% ang nagsasabi na i-assert natin ang ating karapatan, pero sa mapayapang paraan. At hindi naman tayo makikipaggera. In fact, ang gusto ng 65%, palakasin lang natin yung presensya ng militar natin sa ating mga EEZ. But only to increase deployment but not wage war. Parang palakasin yung pagbabantay para naman hindi na echapuwera nga. Eh makakarinig ka pa, o di nagpadala sila ngayon doon ng armas, ng armadong ano, eh baka magsimula pa yun ng mitsa. So anong gagawin natin? Lagi na lang tayo maduduwag. Duwag na nga, traidor pa. O anong tawag mo doon? Hindi ba? I'm sorry, but I have to say that. Magalit ako, <laughs> sino magalit? Nakakakulo kasi ng dugo eh. Na parang ayaw pang tumahimik. Ayaw pang sabihin na mali ang China. Yun ang hindi ko maintindihan. Sa halip na i-condemn ang China dahil mali naman ang ginawa sa pambobomba ng tubig sa atin, eh para bagang tayo pang hinahanapan ng mali? Kasalanan pa natin? Dinala kasi natin sa korte eh. O eh yan, ang napala natin. Parang, eh lumaban ka kasi eh. Ayan ang napala mo, nasuntok ka ng bully. Parang teka muna, di ba mali yung bullying? Ba't sisisihin mo pa yung inassert yung kanyang karapatan? Inaagaw ng isang bully yung pagkain ng isang batang maliit, lumaban yung maliit, o pumunta sa teacher, nagsumbong, sinuntok ng pauwi na. Ang sisisihin mo pa ngayon yung binully? Eh nagsumbong ka kasi sa teacher eh. Hindi ba? Anong klase yan? Eh kung sa anak mo yung ginagawa, dahil may mga anak ka rin, anong gagawin mo?
Hindi ba? Alam mo, ang mga taong galit sa bully, lalo na at may kasaysayan din naman na nakipaglaban nung binubuli kayo. Abay, dapat makipaglaban kayo sa mga nambubuli. Inilalaban nyo dapat ang karapatan ng mga binubuli. Nilalabanan nyo dapat ang mga bully. Yan ang hindi ko maintindihan. Di ba? Parang magkakaiba-iba man tayo ng politika. Magkaiba man tayo kay Marcos ka hindi, Duterte ka o hindi. Ang lumalabas dito, hindi na ito usapin ng objective analysis of facts. Dahil kung pabalik pupunta tayo sa objective analysis, klaro na lahat ng alituntunin ng international law sinunod natin. Hindi tayo naging agresibo. Sa halip na lumaban yung tayo, pumunta tayo sa teacher at nagsumbong. Para yung teacher ang magsabi kung sino tama at mali. Ganyan ang ginawa natin. Hindi tayo lumaban. Hindi tayo namaril. Di ba? Hindi tayo nambubuga ng tubig. Tayo ay pumunta sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. At yung arbitral ruling noon, nagkataon na panig sa ating kaso, hindi naman natin inangkin ang West Philippine Sea na atin, parte ng teritoryo natin. Ang atin lamang sinabi, ang exclusive economic zone natin ay protektado. At yan po ay naprotektahan. At hindi lamang po 670% ng mga Pilipino sumasang-ayon sa pag-assert natin ang ating karapatan. Okay, 70%. Aba, ay maging ang ibang bansa ay sumasang-ayon din sa atin, maliban lang doon sa mga kampi sa China, sapagkat may napapakinabangan. Ganun lang naman yun eh. Yung mga ibang bansa, kaya takot sa China kasi ang China, merong hawak sa leeg sila, nakikinabangan nila. Ito kaya mga analyst na ito na iba. Ito kaya mga kaibigan natin. Ano kayang dahilan kung bakit kamping-kampi sila sa China? Pagkatanungan nga tayo. Fine. Pwedeng sabihin niyo na bulag na patriot kami. At least bulag kaming patriot. We are a patriot to our country. But what about you? Ang tanong, bakit parang galit kayo sa Pilipinas? Hindi ba? Tapos sasabihin niyo, ang ginagamitan niyo ng siyensya. Pinapalabas niyo pa na parang kami hindi nag-iisip. Lumalaban lang kami dahil yun ang mas nakararami. Doon ako na-insulto eh. Parang, anong pinapalabas naman nitong kaibigan kong ito? Parang hindi ginagamit namin ang utak <laughs> namin. Hindi ba? Anyway, sige.
Basta nakakasama ng loob eh, lalo pag kaibigan mo ang mababasa mong <laughs> nagsasalita ng ganun, di ba? Eh, alam mo naman kung ano mga pinagdaanan ninyo, di ba? Alam mo naman kung ano mga kwento, di ba? Ayoko nang magkwento pero alam mo naman. Basta importante, ito lang sasabihin ko, yung mga nakaranas ng pabubuli ay galit at galit sa mga bully, dapat hindi rin kumakampi sa mga bully. Ganun lang yun. Sige. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa ng UP Serve the People at sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko inyong mga puso at nakapagbago ko ng pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng UP, ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sige. Sa Wednesday na lang ulit tayo magkwentuhan, di ba? Sa Miyerkules. At sa Biyernes ho pala, wala ulit tayong usapang politika kasi meron akong attenda na meeting sa Manila. Wala akong oras. So, kita lang tayo sa Miyerkules. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. Take care. See you Wednesday. Bye for now.